Hello mga ka-virgin! Good evening! Kumusta po kayo? Ito ako, virgin pa din. <laughs> Nakakaloka pa rin kasi wala pa rin pagbabago sa buhay namin. Although, nakapag-substitute na rin ako bilang teacher, pero hanggang ngayon still waiting na matawagan ng DepEd. So ang ginagawa ko ngayon na pang survival ay magluto ng kakanin ng salukara and then mag-vlog-vlog. Ngayon, pagkatapos kong magluto ng salukara, nakaidlip ako at nang gumising ako, meron palang napagsuluan si Daddy, si Daddy Jmar, ng pukot. So ayun, ginisa ko muna habang nagsasaing ako sa kabilang lutuan. Ginisa ko siya para may maulam kami at medyo starving na din ako kasi yung salukara ko ay pinakyaw. Kaya hindi na ako nakapagtira ng para sa pang-almusal namin. So ang ginawa ko, nagsaing na lang ako at niluto ko ang kanyang nahuli sa pagsulo. So guys, napakasarap nito kahit simpleng luto lang dahil ginisa ko lang siya ng bawang, toyo at magic sarap. Grabe, ang sarap talaga. So mula umaga hanggang gabi, yan ang ulam namin. Kasi tinipid ko talaga. Alam nyo na, mahirap nang kumain na walang ulam. So yun, ang sarap pa rin kahit papano at naibsan yung, ay nabawasan yung gastusin namin sa araw na ito. Dahil wala pang sweldo ang Daddy J. Marco. Nag-extra siya, nag-labor siya sa pinapagawang bahay ng ate ko. At sa linggo pa daw ang kanilang sahod, kaya medyo tipid-tipid muna. So ayun, nung maluto na yung ulam, kumain agad ako kasi I'm starving na talaga. Sila daddy naman nandoon nag-work na, yung anak ko naman pumasok na sa school. Ang nag-almus, nag-almusal lang siya ng tinapay. Sabi niya, mamaya na lang daw siya kakain. So ako, tahimik na kumain mag-isa dahil wala naman sila. So kumain na lang ako at nagpakabusog, no? Kasi yun lang naman ang magagawa ko eh, kahit papano, kahit wala akong kasama sa pagkain, sa hapagkainan, okay lang yun kasi hindi naman pwede na lagi kaming magkakadikit. Especially, si Daddy ay nagwo-work, no? Ano lang naman siya doon, extra-extra lang. Okay la, okay naman yung kahit ganun lang, at least kahit papano may konting grasya or pera na pumapasok sa bahay namin.
Ang hirap talaga ng ano ngayon, sitwasyon, hindi pa rin nagbabago, promise. Kung meron lang akong internet na magbongga, kaso data lang lagi ako, gusto ko sana na lang magbalik ng YouTube lagi yung sa pagla-live, no? Kasi kahit papano doon nakakaipon ako ng dollars. Ngayon, naku, ilang buwan na, seven dollars pa lang yung laman ng, ng ano ko, ng YouTube. So sa mga makakarinig nito, ah, parang awa nyo na. <laughs> Sana makasahod ako ngayong March kasi yun ang birthday ko. Parang ano ko nyo na lang din sa akin pa birthday. Ah, seven dollars pa lang, ang laki pa. <laughs> Ang laki pa talaga ng ano ko, ng kakailanganin ko. So wala naman akong mai-vlog kasi dito lang ako sa bahay, hindi ako makagala-gala dahil nga pagkatapos kong magluto, natutulog ako kasi puyat talaga ako. Alas dos y media ako nagigising. Tapos natatapos ako magluto six thirty. And then mag-aalmusal ako. Pagkatapos ko mag-almusal, maiidlip na ako hanggang eleven ng tanghali. So pagkagising ko ng eleven, pahugasan ko yung mga ginamit ko sa pagluluto ng salukara. And then magsasaing ako para sa aming tanghalian. Tapos pahinga uli konti, walis-walis, linis, or magbababad ng mga damit. So ganun ang routine ko dito. At pagkatapos ko na mag ano prepare, magbababad na naman ako ng lulutuing ano kakanin yung salukara. So yun, pagkatapos magbabad, pagkagaling ni Daddy sa work, sa extra-extra niyang pagle-labor doon sa bahay ng ate ko, saka naman sila magpapagiling. So yun. Ah. Ano pala gusto mo? Kain muna bago pasok? O pasok muna bago kain? Kasi ako, kakain talaga muna ako bago pumasok. Malay natin, magutom ako doon sa, sa school, di ba? Or sa trabaho ko. So kain muna bago pasok. Ano ba nasa isip mo? Ikaw talaga, ibang kain yun ha. Mm.